Lodi, dito kami sa taas ng bundok ulit. Tuktok to ng bundok, mga kalodi. Yan. Welcome to my vlog ulit. Mga kalods. Ito yung di tayo bigo. Ay, mga kalods. Yun yung doon yan mga Maynila. Yung mga, may mga building Maynila na yan, mga lods. Yan.
Oh, tara. Bago. Papalipad.
Ayun ang Maynila, mga kalods, doon sa dulo. Yung may mga building. Yun ang Maynila, mga kalodi. Yan, kasama namin si ano, si Mulawin. Tsaka si Ryan. Shout out, Kray. Yun.
Follow na lang sa YouTube namin.
Yun. Yan si Mulawin.
Malawi.
Yan, papakulan nila, mga kalodi. Tagdalawa na kayo. Yan mga kalodi, kamusta ka? Sana lagi kayong safe lagi mga at supportahan yung aking channel, mga kalodi. Yan, maghahagis kami sa taas ng Antipolo, mga kalodi. Kita ang buong Maynila. Ayan sila, mga kalodi. Sila si Roro tsaka si Mulawin. Yan mga kalods. Maghahagis kami sa taas ng bundok. Yan mga kalods, sabay na. Ang buhay ng tao parang kalapati, mga kalodi. Kailangan mo lumipad para tumaas ka. Ganun din sa kalapati. Sa kalapati, kailangan na lumipad para makauwi siya sa bahay. Ang buhay ng kalapati, parang tao. Tumaas ka, tumaas ka ng tumaas. Mangarap ka ng mangarap ng mataas, mga kalodi. Ayun, lumilipad na sila, mga kalodi. Ayun sila, mga kalodi. Ang buhay ng kalapati parang tao, mga kalods. Kailangan mong mangarap ng mataas, ng mataas para matupad mo. Ganun din sa kalapati, mga kalodi. Kailangan mong lumipad ng lumipad para makauwi ka sa bahay nila. Minsan may mga sumasabay sa atin, mga kalodi, na gusto tayo ibaba. Pero huwag kayong magpapakababa, mga kalods, kahit anong hirap ng buhay. Huwag pag sumabay sa inyo yung mga taong ibababa kayo, huwag kayo bababa, mga kalods. Magtumaas kayo ng tumaas, tuparin niyo yung mga pangarap, mga kalodi. Agad matupad yung mga pangarap nyo. Huwag kayong magpatangay pababa sa mga taong sa paligid sa inyo. Magpataas kayo ng magpataas, tuparin niyo yung pangarap ng mataas pa. Ganun din ako, kalods. Yan. Sana naintindihan nyo ang aking payo, mga kalodi. Walang sinong hahadlang sa pangarap mo. Tumaas ka ng tumaas, tuparin mo ang pangarap mo. Taasan mo pa, mga kalods. Yan mga kalodi. Ang ganda ng payo ko sa inyo, mga kalods. Mang sobrang lalim. Kahit ako nahirapan. Yan mga kalods. Mag-aagis pa kami, mga kalodi. Ito si Speed, mga kalods. Yan si Speed. Pakita naman si Speed Lugon. Si Black Tornado.
Black Tornado Junior.
Ito si ano, si John Arden.
John Arden.
Champion line ng ano 2017. Yan mga kalodi. Yan, hagis na. Ayun na mga kalodi. <laughs> Nagpara sila, mga kalodi.
Yan, natin sila mga kalodi. Nawala kagad mga kalodi yung mga bitaw natin. Ayun, ang taas. Ayun sila, ang taas nila. Ayun mga kalodi, ang taas nila. Oh. Kasi di makita sa camera. Pero mga kalodi, abangan dito. Ang taas. Ang taas nila mga kalodi. Yan mga kalods, nasa taas kami ng Antipolo mga kalodi. Tuktok na kami ng Antipolo, pinunta namin ang pinakatuktok ng Antipolo mga kalodi. Ito na yata yung pinakatuktok ng Antipolo. Tuktok ng kabundukan ng Antipolo mga kalods. Inakyat na namin mga kalodi. Kasi nakamotor naman kami mga kalodi. Yan mga kalods, shoutout pala sa inyo. Salamat kay Roperos World sa walang sawa sumusuporta at sa mga sumusuporta. Salamat sa inyong lahat. Yan mga kalods, kung mapapansin niyo mga kalods, para kami sa Baguio, sa Dinggit. Ito na yung pinakamataas sa Antipolo. Inakyat ko na mga kalodi. Kasi may motor naman tayo, kaya naman natin akyatin. Kaya inakyat ko yung pinakataas ng bundok ng Antipolo mga kalodi. Kaya ang lupit ko. <laughs> Para makapag-aagis lang mga kalodi. Inakyat ko yung taas ng Antipolo. Yan mga kalods. Yan, kung mapapansin nyo mga kalodi, yan yung ito yung pinakamataas ng bundok ng Antipolo mga kalodi. Yan, mga mula na sila mga kalodi. Mga umuwi na siguro yung mga kalapati natin mga kalodi. Yan. Yan mga kalodi. Shout out sa inyong lahat. Salamat sa sumusuporta kay paring Nuno, sa paring Poji, kay paring ano, kay Makoy, shout out Makoy, sa bago kong partner, tsaka kay Sir Gary sa amo ko, sa TWGC Kogyo. Shout out sa church yun, simbahan namin. Yan, sa simbahan ng TWGC Kogyo, shout out sa inyong lahat. Tsaka sa waterproofing company, shout out din po kay sa amo namin kay Sir Gary, shout out din po. Sa Team Pilipinas, shout out din po. Sa nag-slaughter, sa mga sa katayan ng baboy, shout out din sa inyong lahat. Sa mga taga-Pagray, shout out sa inyo. Sa mga taga-Tambakan, shout out sa inyo. Yan, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. Yan, pinapanood pa nila yung lipad kasi layo na nila. Umuwi na. Ay, si MULAWIN LOFT. Pinagmamasdan pa yung kalapati namin. Maganda rito mga kalodi sa taas ng Antipolo. Yan si Roro. Yan. Yan mga kalods. Pauwi na kayo mga kalodi. Yan. Maraming maraming salamat mga kalods sa suporta, sa ano, panonood mo. Salamat. Yan, pakisubscribe lang ang aming YouTube channel. Huwag niyo kalimutan i-like, i-share. Pakisupport na rin mga kalodi yung aming channel mga kalodi kasi malaking tulong sa amin yung mga kalodi. Yan. Yan mga kalods, si Roro, nagmumotor.
Yan, mga kalods. Yan, mga kalodi. Maraming maraming salamat, mga kalods. Happy Sunday sa inyo. Araw ng pagsimba. Dapat nagsimba, dapat kailangan natin magsimba, mga kalodi, pag Linggo. Happy Sunday, mga kalods. Thank you, thank you sa walang sawang suporta. Thank you and God bless. Shout out sa inyong lahat.